Isinailalim na sa preventive suspension ang airport security screening personnel na nalitratuhang nagsubo umano ng $300 o 17,000 pesos. Pero ang sabi raw niya sa mga otoridad, chocolate lang ang kanyang sinubo. Magbabalita si Dave Abuel.
Sa viral video na ito nakuha raw sa NAIA Terminal 1, makikitang may isinubo ang isang babaeng security screening officer. Ang bagay na ipinasok niya sa kanyang bibig, pera na $300 daw. Ilang beses pang uminom ang babae para maitulak ng tubig ang isinubo niyang pera. May mga pagkakataon pa ngang sinusundot niya ito ng kanyang daliri. Nangyari raw yan noong September 8 at nakarating na sa Office for Transportation Security o OTS. Pero ang security screening officer na nasa video, itinanggi ang nangyari. Giit pa nga raw nito, chocolate lang ang kanyang isinubo.
Ang sabi po niya, parang mayroon lang yata siyang tsokolate. Allegedly may tsokolate lang siya niya, ano. Pero makikita po natin sa video, hindi naman no, normal na pag kumain ka ng tsokolate ay ganun ang gagawin mo. At saka unang-una, bawal po sa procedure namin na kumain dyan.
Nang makuha nila ang CCTV footage noong September 14, nakumpirma ng OTS na totoo ngang nilunok ng officer ang pera na ninakaw umano sa isang pasaherong Chinese.
We can only initiate the administrative case for serious misconduct. But we will later on pursue the criminal case. But we would need the cooperation of the passenger, yung naging biktima na Chinese national.
Nirelieve na sa pwesto ang naturang airport security officer, pati ang iba pa niyang kasama sa team. Simula naman ngayong araw, isinailalim na sa preventive suspension ang naturang security officer habang gumugulong ang investigasyon.
All members of the team is now subject to investigation. But as of now, wala pa kaming strong evidence against the others. Pero doon sa mismong naglunok, meron na.
Dagdag pa ng OTS, kasalukuyan silang nagsasagawa ng internal cleansing program. 63 personnel na raw ang pinarusahan nila dahil sa iba't ibang paglabag. Hindi raw titigil ang ahensya sa paghuli ng mga skalawag sa kanilang hanay. Para sa 1PH, Dave Abuel, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.